My term is ending, and so is yours. As we came, so should we go.
Hindi nagwakas ang pakikisangkot ni Cory nang magtapos ang kanyang termino noong 1992.
With grateful acknowledgement to the man who made it possible for us to be here.
Sa kanyang huling State of the Nation Address, sinabi niyang bababa siya sa pwesto, ngunit patuloy na magsusulong ng pagbabago sa lipunan.
A man who discovered hope in the starkest despair and is something yet.
At least she valued certain things. No? Nung panahon ni Erap, yung Pangulo, hindi dapat ginagawa yun. <laughs> No? Na hindi dapat na-involve sa wete, hindi dapat na immoral, yung Catholicism pa din pumapasok na din dyan, eh, di ba? Kasi malapit na malapit siya kay Cardinal Sin. In the case naman of Arroyo, yung katotohanan na what was under attack and what yung isa sa legacies niya, yung major, one of the major legacies niya, yung Constitution. Pagkatapos, kasama niya din yung kanyang sense na dapat bumaba ka kung panahon na. And sense niya, hindi bababa si Arroyo. Tapos the second thing na na-sense din niya is that nandaya noong 2004. So kasama na dyan yung kanyang mga nandyan na yung personal qualities. Kasi in addition to her coming from a certain class, meron naman particularities yung kanyang character. Eh. Isa among the particularities ng character niya is that she was basically honest.
Pero sa gitna ng kampanyang anti-Arroyo noong 2005, naganap ang masaker sa Hacienda Luisita. 14 na katao ang namatay sa isang welga na maiuugat pa rin sa kabiguan ng Comprehensive Agrarian Reform Program na ipamahagi ang mga lupa sa mga magsasaka. Nakipag-usap noon si Ocampo sa pamilya Aquino.
Ako, sabi niya, ang pamilya ko, mga anak ko, wala na kaming tuwirang pakialam sa management ng Hacienda Luisita. May differences sa loob ng family kung paano makikipag-deal. Dahil sila, dahil may political consideration sila, sila yung politiko, pero yung mga kapatid naman negosyante, iba naman ang pagtingin.
And she rose in courage. Perhaps that is what the color yellow should mean to all of us who were inspired by her.
Nang ilibing si Cory noong ika-5 ng Agosto, dumagsa ang daan-libong katao sa lansangan para mamaalam sa dating Pangulo. Nangako silang ipagpapatuloy ang kanyang laban. Umano'y indikasyon ng maraming bagay ang makasaysayang pagpupugay na ito.
Nag-come together kasi yung kombinasyon ng desire ng mga Pilipino sa pagbabago. Una-una, meron ganun eh. The second thing is yung may implicit na comparison na present with Mrs. Arroyo.
Yung as unpopular as <laughs> Arroyo is, gano'n naman kapopular si Cory. For one thing, kasi nga identified siya sa restoration of democracy, si Mrs. Arroyo is identified with attempts to dismantle it. So, merong political statement yan from the very beginning. Sinasabi nila na, oh, let's avoid politics. Political na political lahat yun eh. Ang implication dun sa paglabas ng mga tao nun eh. Gusto namin ng pagbabago. Ayaw naming gagawin ng kasalukuyang Pangulo yung opposite ng ginawa ni Cory. The fact na napakaraming tao means na underestimated ng Arroyo government yung mass sentiment. Ang mass sentiment is for her to step down kasi for a very long time they've been taking for granted na si Cory eh, wala nang appeal sa mga tao. Medyo mali naman, however, kung sasabihin mo na si Cory lang ang may appeal sa mga tao, it's what the people think she stands for, she stood for.
Ang isang malinaw ay malabo sa taong bayan kung ano ba ang papel ni Cory vis-a-vis or kaugnay ng papel naman ng taong bayan. Kasi lumalabas at ito ay may kasama ng media hype na parang we owe everything to one single person, and yun si Cory. Parang single-handedly ginawa ni Cory ang bagay na hindi magawa-gawa ng mga Pilipino. Not true, hindi totoo. Nagawa ni Cory ang kanyang nagawa dahil nasa likod niya ang taong bayan. Kung walang taong bayan, wala siya.
Na-paper over niya yung class differences, yung class distinctions. Nag-ano lang niya, generalize na lang niya, sentiments. Kaya mismo yung mga concept niya, napaka-general. Demokrasya, katarungan, katotohanan. Kulang ng sharpness nung pag-unawa dun sa historical na pag-evolve nung yung class society. Hindi nagde-deflect yon dun sa ano niya, yung sincerity niya.
Kung talagang susundan natin yung ideal ni Cory, aba eh makatwiran lang na even in her death, hindi dapat mamatay yung kanyang huling ipinakipaglaban, and that is patalsikin <laughs> si GMA.
Nawala man sa ating piling si Cory Aquino, nariyan pa rin ang taong bayan na sa huli ay siyang magsusulong ng matagal nang minimithi na pagbabago.